Nasabat sa dalawang sospek ang nasa higit kumulang 500,000 halaga ng ilegal na droga matapos ang buy-bust operation ng Pampanga PNP sa Barangay Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. Kinilala ang mga sospek na sila Marlon Gueco alias Pacquiao, residente ng Bacolor, Pampanga, at Jester Rosilio alias Jess, residente ng City of San Fernando, Pampanga. Matagumpay ang naturang operasyon sa ilalim ng pamumuno ni Police Colonel Levi Hope B. Basilio, Provincial Director ng Pampanga Police Provincial Office. Ayon sa ulat ng Pampanga PNP, umabot sa 70 na gramong shabu na nagkakahalaga ng 476,000, isang caliber 9 mm at anim na bala ang kanilang nakumpiska, kabilang ang buy-bust money. Kasalukuyang nasa kustodiya ng San Fernando City PNP ang mga kalabosang sospek at sila ay sasampahan ng mga kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Patunay lamang na ang Pampanga PNP ay dedikasyon sa kanilang pagpapaigting laban sa paglaganap ng ilegal na droga at kriminalidad sa kanilang nasasakupan. Mula dito sa gitnang Luzon, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Janet Balan, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.